What's up mga idol, my name is Nico and welcome to my channel. Happy Chinese New Year po sa inyong lahat. Dahil kakatapos lang ng Chinese New Year, ang team na napili ng Clash of Clans, okay, taon-taon naman ito, is yung tinatawag na Chinese New Year team. So ngayong taon, Year of the Wooden Snake. At dahil Year of the Wooden Snake, yung team ng Clash of Clans, so meron siyang mga different skin sa mga hero. At bukod pa doon ay marami pa mga event na mga mangyayari ngayong uh, February. So panoorin natin tong ano, uh, skin ng Gold Pass nitong Chinese New Year. So ito yung parang Grand Warden. Okay, Grand Warden skin siya. So kahit yung kanyang scenery, ay kung makikita mo, uh, Year of the Wooden Snake din yung ano niya. Wooden Snake team. So sobrang ganda nung ano, sobrang ganda nitong scenery na to. Kumpara sa mga <laughs> scenery nung mga time na nagpo-purchase ako ng mga scenery ng Clash of Clans. Pero maganda pa rin naman yung mga dati. Pero compared sa paggawa nila ng scenery ngayon is ibang-iba talaga. So ito na yung mga skin. So kompleto. So limang hero yung meron tayong hero skin na ilalabas. Pero sa ngayon, ang alam kong inilabas nilang skin lang muna ay yung sa Gold Pass, which is yung uh, yung para sa Grand Warden. Sobrang ganda nitong ano, itong scenery na to. At saka makikita mo, uh, bali ito na yung pangalawang scenery na nakita ko na bali ito na yung pangalawang scenery na nakita ko na talagang umano siya, uh, uh, parang naisusum out siya ng sobrang liit yung base. Tapos makikita mo yung pinaka-scenery niya talaga. So ayan, meron siyang parang in, may, meron siyang introduction ng snake. Bali yun yung scenery ng Clash of Clans ngayon. Right now, hindi pa siya nilalabas dito sa special offers. Pero sooner or later, lalabas din yun. So sa Gold Pass naman, uh, sa rewards niya, makukuha natin itong Snake Warden. Okay. Ayan, yan nga yung unang skin na nilabas nila ngayong Chinese New Year o Lunar New Year tinatawag. Makukuha natin ito agad once na nag-purchase tayo ng Gold Pass. At saka magandang part pala ngayong February, month of February, itong season of February, is meron tayong tinatawag na special discount para sa Gold Pass. So ang halaga na lang ng Gold Pass, uh, dati, ang halaga niya is three forty-nine. And right now, ang halaga lang niya is one forty-nine pesos. Sobrang Napakalaking discount po nun, higit sa kalahati yung discount na nakuha natin dito. So dati ang halaga lang ng Gold Pass nasa two hundred fifty pesos lang, no? Pero ngayon ang halaga na lang niya is one hundred forty-nine pesos. So bali ayan, sobrang sulit niyan yung Gold Pass na yan. Sa one hundred forty-nine lang makukuha mo na lahat ng perks, mga magic items, makukuha mo dito sa one hundred forty-nine pesos lang. Bukod pa ron may libre pa siyang skin. Isa pa palang bagay na gusto ko ipakita sa inyo ngayon dito sa video na to, kasi tinatawag na, ito, ewan ko lang, siguro alam nyo, alam ko alam nyo na to. Gusto ko lang i-share sa inyo itong attack strategy na nakita ko. Uh, pwede siyang pang farm, pwede siyang pang loots. And sa tingin ko magiging effective to kahit lalo na sa Legend League. Itong tinatawag na Root Rider. Okay? Yung Root Rider na tinatawag. So yung favorite target niya is defense, tapos uh, ground unit siya. Hindi nga lang niya yata ma- ma-atake yung mga ano, yung mga flying units. Kung ang defense nung Clan Castle ng kalaban is uh, balloon o air units, mga ganyan, dragon, hindi niya to kayang patayin. So bali ito yung ano, yung ito yung uh, attack strategy na ipapakita ko sa inyo. Gusto ko lang i-share is yung Root Rider. So ang gagamitin ko ngayon is Root Rider. Okay, level one pa lang siya kasi kaka-upgrade ko lang nung aking barracks. So tapos kumuha lang din ako ng konting witch, tapos uh, etong uh, Warden Apprentice para sa konting defense. Tapos kumuha ako ng tatlong clone spell at saka isang rage spell. So yung Clan Castle troops ko is ito, yung uh, Root Rider din. Kung wala kang Root Rider, pwede na rin yung Hog Rider. At dahil naman meron tayong raid medals, pwede natin ito makuha sa reinforcement kung walang magdo-donate sa'yo, kung meron kang raid medals. So subukan natin to attack strategy na to. Uh, sinusulit ko lang din dahil <laughs> yung boost nung training time is um, ilang ano pa ba, ilang araw pa ba. So meron pa ako three days left na natitira para sulitin tong training time na to. So hopefully ma- ma-reach ko yung Legend League gamit itong troops na to. So attack tayo. Gamit itong sobrang lakas nito. Uh, pa, sa tingin ko sobrang overpowered nito. Ewan ko lang kung pagdating sa Town Hall sixteen or Town Hall seventeen kung ginagamit pa rin to. Pero probably malamang sa malamang gagamitin to. Kasi dadaan lang niya yung wall tapos mawawasak na. <laughs> Sobrang sobrang lupit, di ba? So ito, medyo malaki yung loots. Medyo decent naman yung base niya, pero mahina yung defense niya. So expect natin na malaking chance na ma three star to. Pero ang ano naman, ang pinaka ano dito, yung Root Rider na yung Root Rider na gagamitin ko is level one lang. So pwede ko siya i-max gamit itong Boost Army, yung uh, Power Potion, pero hindi ko muna gamitin para makita lang natin kung ano talaga yung posibleng result ng attack strategy na to. So simulan natin siya dito. Tapos, simulan ko siya sa, bali ang pinaka ano lang dito is i-spam mo lang siya para ikakalat mo lang. Simulan ko na muna dito sa game win. Tapos wizard tayo dyan.
Tapos niyan, pwede na natin itong gamitin. Spam lang natin siya. Sama isang witch. Yung ating warden. Pwede na Warden Apprentice. Tapos, itong clone spell natin, pwede natin siyang reinforce dito para kumalat yung ating ano. Pinaka main purpose natin, mawasak natin yung town hall. Isa pa. Pag nawasak yung town hall, wala na tayong problema. Ang maganda kasi dito, ah, defense yung inuuna nitong ah, defense yung inuuna nitong troops na to. Pwede natin gamitin itong Grand Warden ability. So, ayan, makikita mo, focus na niya yung town hall. So, kung hindi man siya mawasak agad, okay lang, wala namang problema kasi meron pa tayong ibang troops. So, pwede natin gamitin yan. So, ayan, malinis na yung base. Ang mga pro- problema lang yung mga natitirang units, kaya meron tayong witch. So, para yun yung panglinis dun sa mga uh, hindi kayang patayin itong ano. Medyo mabagal nga lang siya itong uh, Root Rider, kaya ginagamitan natin siya ng Rage Spell, pwede rin Haste Spell, diba? Kaya kailangan may pang-backup nga lang. Sobrang overpower nito kasi ang laki ng H P niya. Sa level one niya meron siya six thousand two hundred H P. Samantalang yung max na level ng, ng Electro Titan, alam ko nasa eight thousand, eight thousand H P yung meron siya. Pero bukod pa doon, ito nga, gaya ng sabi ko, favorite target niya defense. Tapos, uh, lahat ng wall na dadaanan niya mawawasak. So wala ka na problema sa Earthquake spell kapag ito yung gagamitin mo. Hindi kagaya ng Hog Rider na uh, malalapasan nga niya yung mga ano. So parang pang ano to, par, pang high, pang pang top tier, pang top tier o pang higher town hall level siya mas magandang gamitin. Kasi sa higher town hall level parang ano eh, uh, mas marami kang mga defense na makukunat na, diba? Tapos sobrang lalakas na ng damage ng mga defense sa higher town hall. Mas malaki yung damage ng mga defense. Tapos ang gagamitin natin yung mga troops na mga mas mga maliliit ang H P, mas madali tayong mawawasak. Kaya nga ginawa yung super troops para matulungan nating wasakin yung base na higher town hall gamit yung mga higher H P na troops, gaya ng super troops at saka yung mga ganitong klaseng unit. So bali yun po yung Root Rider attack strategy na nakita ko. And dito na po matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, ay pwede nyo po i-comment sa baba and I'll try my best para ma-reply po kayo isa-isa. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo and click nyo na rin po yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Once again, my name is Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.